Mary Jane Veloso, uuwi na ng Pinas. Makalipas ang mahigit isang dekada, sa wakas ay iuuwi na sa Pilipinas si Mary Jane Veloso, ang Pinay na nahaharap sa parusang bitay sa Indonesia dahil sa kasong drug trafficking. Ayon mismo kay Pangulong Ferdinand “Bongbong” Marcos Junior nitong Miyerkules, November twenty, taong twenty twenty-four. Sa isang pahayag, sinabi ni Marcos na nagkaroon ng kasunduan sa mga otoridad ng Indonesia na ibalik sa Pilipinas si Veloso na naaresto noong twenty ten. Ito'y bunga ng mahigit isang dekada na pakikipag-usap at konsultasyon ng gobyerno ng Pilipinas sa gobyerno ng Indonesia. Matatandaan na inanunsyo ng Malacañang noong Enero eleven na sisilipin muli ng Indonesian President Joko Widodo ang kaso ni Mary Jane Veloso na humaharap sa death penalty dahil sa umano'y drug trafficking. Sa pagbisita nito ay sinabi ni Pangulong Marcos Junior na muli niyang uungkatin ang kaso ni Veloso at ang pagpapalaya sa kanya. Iniulat din ni Marcos na naipadala na sa Jakarta ang mga dokumentong naglalaman ng depensa ng kampo ni Veloso sa kasong isinampa nito sa kanyang mga recruiter. Taong twenty ten nang mahulihan ng droga sa Indonesia si Veloso at sinentensyahan ng parusang kamatayan. Pero ipinagliban muna matapos lumantad ang mga nasa likod ng illegal recruitment ni Veloso. Pinasalamatan ni Marcos si Indonesian President Prabowo Subianto at ang buong gobyerno ng Indonesia para sa kanilang mabuting kalooban at sinabi na ang kamakailang pag-unlad ay salamin ng pakikipagtulungan ng dalawang bansa sa katarungan at pakikiramay.
Uh, since I came into office, what we were trying to, what we were uh, working on was tanggalin na siya sa death row. Uh, unang-una, the, the, to commute her sentence to life. Nung nangyari yon, when we were able to achieve that, we continued to work with them. It was still with the Widodo government at the time, na kung paano, how we will do it to, to, para pauwiin. Mabuti na lang that our relations with Indonesia, our uh, relations with uh, then President Widodo and all of his people, together with our relations now with the new president, President Prabowo, ay dahil maganda naman ang ating uh, ating relasyon, nakahanap sila, gumawa sila ng paraan. This is the first time they did this. Uh, gumawa sila ng paraan para uh, sabi nila wala naman silang interest na ikulong, wala naman silang interest na uh, uh, pata, na, na i- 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 execute ang uh, si Mary Jane Veloso. Ngunit kaya naman, uh, sabi nila, eh, mahanap hanap na lang tayo ng paraan. And they did it for us. Kaya uh, malaki dapat ang pasasalamat natin sa Indonesia, malaki dapat ang pasasalamat natin sa naka, sa yung uh, last president at yung present president, uh, President Widodo, President Prabowo ngayon.
Ah, dahil ah, kung hindi sa kanilang ah, pagsang-ayon ay hindi ta- natin nagawa ito. But as I said, we have been working on this for all the previous president, hindi lang ako. ten years na ito eh. ten years na ito. Pero ang nagawa natin, napakommute natin ang sentensya niya from uh, death sentence to life imprisonment. Tapos ang nasunod doon ay napauwi na natin. But uh, what will, we will have to decide what will happen next. Oh.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love.